Pata team. Hi mga Karoka!
Hi mga Karoka!
Welcome back sa aming channel, and for today's video, magsa-celebrate kami ng Christmas!
Welcome back sa aming channel. Christmas!
So yun na nga guys, Merry Merry Christmas sa inyong lahat.
<laughs>
Samahan niyo pala kami ngayon dahil ipapakita namin sa inyo kung paano namin i-prepare ang aming handa sa Noche Buena!
Yan, samahan nyo kami guys. Then, Merry Christmas nga pala sa lahat ng mga OFW na nasa ibang bansa nagtatrabaho, na hindi nila makakasama yung family nila ngayong Pasko.
Yan! Family!
Pero, syempre, meron man ding panahon na makakauwi sila. Doon tayo babawi na gawin nating araw-araw Pasko. Yan, di ba?
Yan!
<laughs>
Ano pa yung mga handa niyo dyan mga Karoka? Comment down below naman.
Yan.
Sina guys, wag na natin patagalin pa.
Let's go!
Tara! Lulutuin ko pala tong isang pata guys. Gagawin nating hamonado or patatim. Parehas lang ba yun? <laughs> Meron ako dito tidbits dahil naubusan ng ano guys, yung pabilog nga na pineapple. Anong tawag sa ganun, guard?
Circle pineapple. <laughs>
Then ito isang pata guys, si Rolf na bahala dito dahil piprituhin yan.
Abangan nyo mamaya guys.
Ito yung mga sauce natin. Let's go!
Mabilis ang luto na lang pala to guys dahil napakuluan na natin yung ating pata, malambot na siya. So nilagyan ko na rin to ng toyo pati sugar at itong kanyang sauce para mamumula-mula. At kapag nag-reduce na yung ating sabaw guys, pwede na nating ilagay itong ating pineapple. Mas maganda guys kung ang gagamitin nyo na pineapple is yung slice. Ayan guys, luto na. Mag-iihaw na si Rolf.
Uy. Yun na guys, mag-start na tayo. Okay. Magic guys. <laughs> Step 2. Ito guys. Siyempre, lalagyan natin yan ng pintura. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Ano tawag mo, girl?
Basting sauce.
Ha?
Basting sauce.
Sobrang lambot na ito guys kasi pinakuluan na to siya tapos minarinade pa. Yan. Para sureball talaga na maluto kasi makapal kasi yung karne guys.
Luto na pala yung ating liempo guys. Tara, i-chop na natin para matikman na.
Kaya
Tikman natin guys. Sarap.
Si Rolf na lang daw pala mag-slice guys dahil baka maubos ko. <laughs> Hahaha.
Yun no, sinayawan lang tapos na.
Fish naman tayo guys. Yeah.
Sobrang sarap nito. Ito na pala yung panghuli nating lulutuin guys. Crispy pata. Yan, nilagay na ni Rolf kahit hindi pa masyadong mainit yung mantika para hindi siya tatalsik mamaya.
Guys na.
So, ayun na nga guys, ito na lahat yung aming na-prepare para sa aming Noche Buena. Meron tayong biko, hamonado, meron din tayong liempo, bangus na inihaw, tsaka mga sausawan. And then yung ating pangmalakasang crispy pata at tsaka itong binigay ni Mami Yol na dinuguan. Yan guys, pati suman, nagbigay din si Mami ayon. Tapos ito yung ginawa namin ni Bekbek na mango float.
Father, Son, Holy Spirit, Amen. Thank you, Lord, for all the blessings and for this food in front of us. Please keep us safe and good health. Thank you for the blessing, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Merry Christmas!
Merry Christmas all of you.
Merry Christmas.
Merry Christmas, Father.
Merry Christmas!
Ay, mother, dinuguan to, mother.
Merry Christmas, Mama! Kay Fathers!
Bye-bye.
Fathers!
QQ.
Lah, spot.
Okay. Plato.
QQ.
QQ.
Merry Christmas,
Merry Christmas,
Okay, boy.
love!
baby. Labas
Nakabaligtad ka.
Merry Christmas, God!
na mo sa ano, sa
Merry
Merry Christmas, mga
amin.
Nahiya kasi sa'yo, ma.
Christmas.
karoka!
Ay.
Plato, kain na tayo.
Kain na tayo, mga karoka.
Special plato ni mother na may pa-flowers.
Ganda yung plato namin, guys, mga bulak na bulak. <laughs>
Hindi nalabas ang pangmamahalin mga ano.
Oo.
Siyempre, ang crispy pata ni Rob.
Wala tayong ano.
Bigyan natin kay Father.
Tay, init na.
Bigyan mo kay Father.
Ako, te.
Wala ang kanin natin.
Ako, te.
Yun. Kaya mo yan, Beck?
Tanggal, tanggal bracelet. <laughs> Ito mo na makuha.
Kay Mother. Medyo mainit siya, guys.
Ganyan na dinuguan mo. Ito, ang sarap.
Ay, mainit.
Tay, init pa kaya girl.
Gutom na gyud ako ba? Grabe ka gutom na ako.
Nagkain naman.
Wala man kami nagkain kanina ni Junjun.
Ngayon, oh, magko kayo dito, maong. May kutsilyo natin.
Liempo, te?
Ha?
Liempo?
Yes, sir. Kunin mo si Father dito.
Ano, te?
Kuha mo.
Diba?
Wow.
Ubos mo to, Bek?
Hmm?
Ubos mo.
Liit lang. Kalambot ng karne, te.
Patatim.
Humok, girl.
Kumukha.
Tagay, pud sila.
Mangko kayo dito, mang, oh.
Ano parang gusto ko yan, te.
Kain na, Jun.
Sige lang. Hindi naman init, hindi na init yun, no? Oops. There. Thank you, Lord. Kanon ka, girl?
Gamay lang.
Gamay lang. Ang pinakaunang luto, no?
Ano siya una ko giluto?
Ulang-ulang ko magutom ba hindi ba?
Okay, may anak ko ng ano? Ah, may pata. Ano pa man, oh?
Ang bata? Kuha ako ng biko.
Oh, parang mas ano siya ngayon, mang malagkit. Ang. <laughs> Wow. Hindi ko ano mama yung ilalim mo. Dito nga yung masarap.
Picture mo ko ka. Kap.
So yun na nga guys, once again, maraming salamat po sa lahat na patuloy na sumusuporta sa Rolf and CAH. And Merry Merry Christmas po sa inyong lahat and advance Happy Happy New Year. Sana po ay nag-enjoy kayong manood sa aming simpleng handaan sa aming Noche Buena. Maraming maraming salamat din po Lord sa blessing po na binigay niyo sa amin, sa aming paparating po na baby. Ito po talaga ang aming best gift ever na na-receive ngayong taon po. Maraming maraming salamat po.